Ivana Alawi nagsalita na sa pagkakatanggal niya sa seryeng Batang Quiapo ni Coco Martin. Nitong mga nakaraang araw ay naging usap-usapan sa social media ang pagkakatanggal ni Ivana Alawi sa seryeng Batang Quiapo dahil di umano sa hindi magandang pag-ugaling ipinapakita nito sa set at sa mga staff and crew sa nasabing produksyon. Walang pinapansin si Ivana maliban kay Coco Martin ayon pa sa mga lumabas na balita. Nabanggit na nag-last taping day na ang karakter ng aktres na si Bubbles na love interest ni Tanggol na ginagampanan ni Coco Martin. Sa online show na Marites University na pinangungunahan ni na Jun Nardo, Mister Fu, Rose Garcia, at Ambet Nabus ay kasama sina Ivana at Kim Domingo da tinalakay tungkol sa tsugihang mangyayari sa Batang Quiapo. Kwento ni Ambet base sa kanyang pag-iimbestiga tungkol sa chikang aalisin na nga si Ivana, the very soon pa yan magaganap na mawawala si Ivana, kasi mahaba-haba pa yung naitape nitong si Ivana Alawi. Tanong ni Jun, tsutsugihin ba siya sa Batang Quiapo? Sagot ni Ambet, eh mukhang aalisin siya kasi di umano masyado nang nagdidiba-dibahan, nag-a-attitude na sabi ng mga Marites doon sa production, kaya bago pa nangyari yung paghahanap ng ipapalit sa kanya, nakapag three months advance, yung naishoot na nila. Anyway, iyon ang lumabas na balita ngayon na tatanggalin na si Ivana, nung inilabas na yung teaser na may bagong karakter na papasok either kalaban o kakampi ni Tanggol kung sakali. Hirit naman ni Mister Fu, baka naman love triangle. Hindi, pero sinabi na nga rin dahil sa reklamo ng mga staff kaya pinakinggan na itong hiling na tanggalin si Ivana. Sagot ni Ambet, depensa ni Rose na publicist ng P P L Entertainment na nagmamanage ng career ni Ivana ay nagtanong na rin siya tungkol dito sa issue. So, inalam ko na agad sabi ko, how true na papalitan na si Ivana ni Kim Domingo sa Batang Quiapo, and how true na nag-a-attitude raw si Ivana kaya tsotsugihin na siya. Well, correction daw, unang-una nandyan pa si Ivana na baka hanggang end of this month pa ang taping niya sa Batang Quiapo. It's true na mawawala na siya sa Batang Quiapo dahil ayaw na, pagod na, that's the statement na sinabi sa akin. Ayaw na, pagod na. Pagod na siguro si Ivana, kung papansin ninyo si Ivana hindi naman talaga siya yung hayok na magka-project, pahayag ni Rose, hirit naman ni Ambet, hindi niya kailangan ng trabaho. Dagdag pa ni Rose, saka tinanong ko yung tungkol sa diva attitude, eh hindi raw ito totoo. Tumawa si Ambet sabay sabing, syempre ay dedenay. Well sabi ko sa inyo, there's always two sides. Baka sa production tingin nila nag-a-attitude. Baka naman si Ivana meron din siyang napapansin or whatever na concern. Anyway, ang kausap talaga dyan ni Ivana ay si Miss Cory Vidanes, so yun ang nakakaalam din, esplika ni Rose. Ayon naman kay Ambet, matagal pang mapapanood si Ivana sa Batang Quiapo, kaya sa mga nag-aabang ay hindi pa agad-agad mawawala sa show ang aktres.
Kinlaro na nga ng kampo ni Ivana na ayaw na niyang mag-taping dahil pagod na siya, kaya mawawala na siya bilang si Bubbles sa Batang Quiapo. Ito rin ang ibinalita ng Bulgar, kung saan sinabing si Ivana mismo ang umayaw na sa serye dahil pagod na umano ito sa kakataping. Komento naman ng ilang netizens, bal wala kay Ivana ang mawala sa serye, dahil milyon-milyon naman ang kinikita nito sa kanyang mga vlog at hawak pa niya ang sariling oras.